Isang matagumpay na strike operation laban sa New People's Army o N P A ang isinagawa ng sixteenth Infantry Battalion sa ilalim ng operational control ng four oh second Infantry Brigade sa Misamis Oriental. Sa nasabing strike operation, isang miyembro ng N P A ang napatay habang isang high-powered firearm naman ang nasamsam noong Pebrero twenty-one sa Sitio Alubijid, Barangay Rosario, Balingasag, Misamis Oriental. Ang tagumpay na ito ay naglalayong sugpuin ang natitirang puwersa ng Sub-Regional Centro de Gravidad S R S D G M T J Eagles, Sub-Regional Committee one S R C one ng North Central Mindanao Regional Committee N C M R C sa naturang probinsya. Kaugnay nito, dahil sa mga impormasyong natanggap ng kasundaluhan mula sa mga residente ukol sa mga kawalang katarungan ng armadong grupo, agad na nagsagawa ng isang maingat na military operation ang mga tropa ng sixteen I B. Matapos lamang ang sampung minutong engkwentro habang hinahabol ng kasundaluhan ang mga tumatakas na C P P N P A terrorist o C N Ts patungong Hilagang Silangan, natuklasan ng mga tropa ng gobyerno ang isang bangkay na pinaniniwalaang miyembro ng N P A at pagkasamsam ng isang M sixteen rifle, war material at iba't ibang personal na kagamitan. Dahil dito, pinuri ni four oh second Infantry Stingers Brigade Brigade Commander Brigadier General Adonis Ariel G. Orio ang natamong tagumpay. Aniya, sila ay muling nagtagumpay sa pag-neutralize ng isang C N T na kung saan ay nagpapatunay ito sa husay at dedikasyon ng kasundaluhan na wakasan ang insurhensiya lalo na sa probinsya ng Misamis Oriental. Ito'y nagbibigay inspirasyon din sa kasundaluhan na magtulungan at manatiling nakatuon sa pangangalaga sa komunidad. Dagdag pa niya na ang naturang misyon ay nangangailangan ng tapang at katatagan. Marami na umanong napagdaan ng hirap ang mga ito, ngunit sa pagkakaisa at determinasyon ay talagang magtatagumpay sa kahit anumang darating na hamon sa hinaharap. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.